Aba, malungkot si Ali ah. Parang gusto niya yata ng gala, no, mga kakulot. Oh, tingnan niyo, lungkot-lungkot niya. Siyempre, bagong taon ngayon. Kaya gagala tayo, mga kakulot. Bago nga pala tayo gumala, mga kakulot. Pinatint muna natin itong sasakyan, no? Yung sabi ko yung tint ng mga minyak. Yun ang nilagay nila, oh. Tapos natin magpatint, mga kakulot. Siyempre, didiretso na tayo sa Tanay. Ang destination pala natin, mga kakulot, Daranak Falls, tsaka Batlag Falls. Makarating na kami dito sa Daranak Falls, tapos nakikita niyo yung tint ni Picanto, no? Pinminyak yan, mga kakulot. Tapos ito, oy, pasikat ka, boy. Nakarating kami dito mga alas siyete ng umaga. Sarado pa to, yun, yun, no? Nakikita niyo, ang dami nakaabang dyan, mga kakulot, no? Kasi sarado pa, eight A M pa daw yung bukas.
Gago, kape yan.
Tapos nakita namin, no, hindi ba kami nagkakape, oh? Ang daming kopi ko dito, mga kakulot. Oh, kopi kong kopi ko yung kulay ng tubig, mga kakulot, no? Pero sa harap lang yan, mga kakulot. Sa, sa loob daw, mga kakulot. Malinis yan. Tapos entrance nito, mga kakulot. Kaya daw yung adult, seventy-five. Pagkatapos namin magbayad yan, mga kakulot, wala namang pinagbago. Kung ano yung nakita niya dati o nakaraan taon o after two years, ganun pa rin naman siya. Yung pa rin yung tulay, tapos pagbaba niya na din yung mga life vest. Tapos, syempre, oh, ito yung hindi nagbago. Kulay, ano pa rin eh, kulay <laughs> chocolate pa rin ito kasama eh.
Silipin mo natin, daran.
Tapos dito yung this way ng Daranak Falls, mga kakulot.
Ito na yan.
Ha. Pupuntahan mo natin Daranak Falls, pero hindi tayo dito maliligo, mga kakulot, ha. Kasi bawal yung pet dyan sa Daranak Falls, kaya pupunta tayo sa Batlag. Pero sisilipin muna natin tong Daranak Falls, mga kakulot. Doble ingat lang tayo dito, mga kakulot, lalo na maulan kasi madulas talaga yung daan papunta dito sa falls.
Ayun pa, may isa pang falls dito.
Ay no, nandiyan na kami, oh, kitang-kita na yung falls talaga, mga kakulot to.
Dalawa. Ayun yung isang falls.
Ganun pa rin naman, mga kakulot, kami lang yung nagbago.
Falls dito.
Pero yung falls hindi nagbago eh.
Grabe yung falls dito, tiga mo.
Bakit kaya ganun, mga kakulot no? Pagbagong taon, sinasabi nila, magbago ka na, ganun. Pero pag birthday mo, sinasabi nila, huwag kang magbago, no? Diba, mga kakulot? Ano kaya pinagkaiba ng mga kakulot? Pero bumalik tayo dito sa Daranak Falls. Ngayon, no, napakaganda pa rin talaga dito, mga kakulot, no? Kung malapit lang kayo or sa mga Quezon City o Manila lang kayo, dito the best talaga, mga kakulot, sa Daranak Falls. Kung marunong kayo lumangoy. Kasi ako, mga kakulot, hindi ako marunong lumangoy tapos wala pa akong life vest. Ito yung isang falls maliit, no, mga kakulot. Tapos nandun na yung mga kasama ko na sa taas, no. Kaya na, inakyat ko rin, syempre matapang ako. Eh, sino ba naman hindi aakyat dyan?
Dati mahina yan eh. Lakas ngayon, no?
Pero hindi ako tatalon dyan, mga kakulot.
Umulan kasi, no?
Sobrang lakas ng tubig dyan, mga kakulot. Dati hindi naman ganyan yung tubig yan. Yung unang-unang punta ko dito, yung mga two thousand twenty, twenty ata yung punta ko dito.
Pero Tanay na, no?
Pero gano'n pa rin, magandang maganda pa rin, mga kakulot. Siyempre, natur ko na kayo sa Daranak Falls. Punta naman tayo sa entrance ng Batlag Falls, mga kakulot, no? Bali, dalawang entrance ang mangyayari dito, mga kakulot. Dito, dadaan ka muna dito sa kawayan na tulay.
Gagi ito chocolate, oh.
Medyo ingat lang kayo dito, mga kakulot, kasi medyo madulas tong daan na to kasi basa at umuulan yung araw na pumunta kami dito.
Ano pangalan ko yan?
Ayun yung entrance niya mga kakulot.
Ani.
Sorry sa video kasi medyo pumangit na yung humahawak. Ay, hindi pala yung camera pala. Medyo pumangit talaga yung camera natin na hawak. Tapos kung nakalimutan niyo naman bumili ng tubig mga kakulot, meron naman ditong bilihan ng tubig sa entrance ng Batlag Falls.
Ali, ali, ali. Parang kalaban eh. Tapos sa entrance kuya.
Yan, bumili muna kami ng tubig yan mga kakulot para meron kaming iinumin pagpunta namin sa taas.
Okay. Ay, bawal pa umakyat?
Pero kung meron kayong mabibilan sa labas ng tubig, doon na lang kayo bumili kasi yung tubig dito medyo mataas talaga yung presyo mga kakulot ha.
Ano oras? Hindi naman. Pangit kasi dito. Sabi tayo, tuyo.
Kasi nga di ba may entrance doon, baka, baka nagbabayad din sila ng entrance kaya nagmamahal yung presyo ng mga bilihin nila dito mga kakulot na.
Breakfast.
Kaya damihan nyo na pag magpapasok kayo, damihan nyo na yung pagkain. Dito nga pala one hundred pesos pala yung binayaran ng tropa ko.
Meron. Hintay ko.
Siyempre wala akong pera, tas makapal mukha ko. Kaya nagpapalibre na lang ako sa tropa ko, di ba? one hundred din yun, sayang din yung papanggas ko talaga, di ba mga kakulot? Tsaka New Year naman maintindihan ng tropa ko. Eh yan, dito na nga pala kami sa taas, oh. Ay yung aakyatin nyo papunta dito sa Batlag Falls mga kakulot na medyo mag-hike kayo ng konti. Pero pag akyat nyo dito mga kakulot, sulit na sulit naman talaga yung view dito mga kakulot, no? Napakaangas si Ali na una na iniwan na ako, no? Hindi niya na ako kilala mga kakulot. Parang, parang may sarili na siyang buhay kasi malaki na daw siya. Ay hindi pala siya lumaki, no? Maliit pa rin siya mga kakulot. Tapos maya-maya, syempre pinakain ko muna si Ali Putput bago kami. Pagkatapos kumain ni Ali Putput, kami naman syempre yung kakain. Ito nga pala yung mga dala namin mga kakulot. Tapos ito yung bahaw na kanin, tapos may andok sa dala rin kami. Now syempre hindi ako yung bumili niya, makapal yung mukha ko. Nagpalibre ulit ako syempre mga kakulot.
Puti pa mga gago.
Wala naman akong trabaho, tambay lang, di ba? Sila may mga trabaho, kaya sa, sila yung gumagastos kaya papunta dito. Ako lang yung nagmamaneho mga kakulot. Tapos maya-maya, kakatapos lang kumain, diretso ligo agad to, no? Pero tignan niyo, napapansin niyo ba na wala kaming kasama dito mga kakulot? Kasi yung mga kasabay namin mga kakulot, narinig nila na hindi pa kami naliligo simula ng bagong taon. Kaya siguro hindi sila sumabay sa pagligo mga kakulot. Tsaka yung tubig dito mga kakulot, sobrang lamig talaga mga kakulot. Kung masipunin ka or sakitin ka, hindi ka pwede dito mga kakulot. O magdala ka na lang siguro ng heater para medyo mainit-init yung tubig. Pagkatapos bumida ng dalawa, syempre si Ali naman yung bibida, yung galang-gala, tapos malungkot kanina, umaga. Pero bawal siya maligo mga kakulot kasi sobrang lamig ng tubig tapos wala pang araw. Pero kung may araw mga kakulot, papaliguin namin yan. Gustong gusto maligo niya kahit sa dagat mga kakulot. Palag-palag yan mga kakulot, o kaya ilog. Palag-palag yan basta maaraw mga kakulot. Tayo no, tamang papogi muna eh. Maganda pala yan, maganda babae kasi si Ali. Hindi pala siya pogi mga kakulot.
Kaya tamang-tambay muna siya sa bato. Maya-maya mga kakulot, nakita ko si Eric na may ginagawa sa bato. Hindi ko ba alam kung tulog kulang ba to sa tulog si Eric mga kakulot. Tapos, sinaya ko yung six minutes ng buhay niyo, di ba? Wala kayo na pala mga kakulot, no? Nag-enjoy ba kayo ba, no? Di ba? Hindi. Siyempre, wala tong kwenta ang video na to. Pero maraming maraming salamat sa mga suporta.